Mga idol, andito tayo sa Kapurpurawan. Woo!
Tama ang narinig niyo mga idol, andito tayo ngayon sa Kapurpurawan sa Ilocos Norte. Kaparehas nga po pala ang lugar nito ng Isla ng Lubang.
Let's go na.
Sa pagpunta nga po pala sa mga batuhan na yon ay bababa ka dito.
Sarap. Kapurpurawan.
Kasama ko nga po pala dyan si Kuya Linton. Shoutout nga po pala sa iyo, Kuya Linton. At ayan, ituloy-tuloy na natin ang ating paglalakad para makarating tayo. At dito na nga mga idol, sa lugar na to kitang-kita mo ang naglalakihang mga windmills. Ay, windmill lang pala. Iisa lang pala yung naipakita ko mga idol. Pero sa totoo lang, napakarami po niyan. At meron nga po palang grupo ng kabayuhan doon malapit sa dagat. Pwede ka nga po palang magrent ng kabayo dyan para mapabilis ka sa iyong pupuntahan.
Ang galing niya. Parang, oh, parang si Leon Guerrero si ano. Ya, tagadig, tagadig, tagadig. Ya, tagadig, tagadig.
At syempre, flex-flex tayo dyan habang naglalakad. Yung katabi ko nga po palang yon ay kasama ko sa room. Hindi ko kasi naitanong yung pangalan kaya pasensya na. Dadaanan mo nga rin pala itong tulay na to. Siguro pasukan to ng tubig kapag ka malalaki yung alon. Kita nyo naman mga idol, oh, nagagandahan talaga ang mga windmills dito.
Morning.
Dahil nga po pala sa init ng araw dito, kanya-kanyang hanap ng masisilungan ang mga pumupunta rito. Grabe po naman talaga sa sobrang init dito. Pero para sa akin, okay lang kasi ito naman yung bubungad sa'yo. Napakaganda talaga ng lugar na to. Nagtataka lang ako sa mga bato dito kasi para silang naaagnas mga idol. At pagkatapos namin kumuha ng video at saka magpicture, umalis na rin kami mga idol kasi pupunta naman kami doon sa kabilang side. At pag pumunta kayo dito, ito lang masasabi ko.
Pagod.
Pero okay lang kahit mainit at saka mapagod. Napakaganda naman dito sa lugar na to.
Si Leon Guerrero.
Ayan o, oh, ayun na naman si Kuya, si Kuya Leon Guerrero. Nagkita nga po pala ako dito ng dalawang kabayo. Gusto ko nga sana siyang kuhanin eh, para may sasakyan na ako. Kaso, masama yung tingin sa akin ng kabayo. Gusto yata akong kagatin o kaya sipain. Siguro sa isip-isip ng kabayo, abay magbayad ka muna. At nakarating na nga po pala ako dito sa kabilang side. Hindi hamak na mas maganda pala dito kasi dito malalapitan mo talaga yung mga napupulbos na bato. At dito din, dito mo rin mararamdaman ang sobrang init. Mas lalo po palang mainit dito. Pero napakaganda po talaga ng view talaga dito mga idol.
At kung pupunta po pala kayo dito, mag-ingat po tayo kasi napakadulas po niya mga bato na yan. Dahil na rin po siguro dahil sa napupulbos na siya. At ayan mga idol, oh, napakaganda po talaga dito. Napakarami ditong nagpipicture sa lugar na to. Kaso nga lang, sigurado, kung pupunta kayo dito, asahan nyo na yung init. At saka matutustado talaga kayo. At dito sa part ng dagat na to, naalala ko dito yung Lubang Island.
Kalmada ngayon ang dagat mga idol.
Ganyan din kasi ang bato sa amin.
Ay nako, kung may dala lang talaga tayong pamana at saka pangawil, nakapangawil tayo dito.
At gusto pa nga mangawil ni Iho.
Marami kayong isda dito. Tara, balik na tayo. Oh, ganda talaga. Puting-puti.
At pagkatapos nga po palang mag-picture-picture dyan at saka mag-video, naisipan ko na rin umuwi. Baka kasi maiwan na ako na sinasakyan namin. At pagtaas ko nga po pala ng camera, sa di sinasadya ay nakuha na ko ng video si ate. Nahiya tuloy si ate mga idol. At yun na lang mga idol, sana nagustuhan niyo po ang munting video na to. Salamat!